Good morning, mga friends. Lahat, samahan niyo ako. Kahapon ay grabe, devastating talaga yung habagat. Mas matindi, parang Odette. Ayan, tingnan niyo ang nangyari. Nakakatakot kagabi, baka gumuho yung lupa sa likod namin. Ayan yung ano, dun. Bagay mababa yung lupa dun. Pero nakakatakot pa rin. Ang dami nagliliparang mga punong kahoy. Sanga-sanga yata yun. So, tingnan natin kung ano nangyari. Yung silipin natin yung ilog dito kasi yung ilog dito sa baba. Hindi man ilog, parang sapa. Tingnan natin kung nag brownout pa rin ngayon. Kaya wala kaming kuryente rito ngayon. Today is Sunday. Bukas kung sakasakali balik na ako sa trabaho. Ayan ang nangyari. <laughs> Ayan. Maulap pa rin. Hindi natin alam kung uulan pa ulit. Grabe kagabi. Ilang araw nang dire-diretso ulan dito. Siguro kung sa Manila to, lubog na. Hindi lang basta ulan, malakas talaga. May hangin pa. So, ayan, madilim pa, mukhang uulan na naman. Eh, wag muna. Sisilip lang kami. Ayan, malakas ang hangin. Mahangin. Oh my God. Baka abutin ako ng ulan. Anyway, let's go. Tingnan natin kung ano nangyayari sa baba. Ayan, bumagsak na yung pine tree. Sana walang tinamaan kuryente. <laughs> Ito yung mga kuryente, oh. Nako, patay tayo diyan. Bagsakan na. Ayan, tinamaan na nga. Bagsak na yun. Grabe. Ang tagal-tagal na ano to, magtatagal pa kami bago kami magkakuryente nito. Ayan, malakas na naman ang hangin. Oh my God. OMG. Let's see. Ang ano dito, pero medyo warm ang hangin. Bakit kaya? Hindi siya yung hangin na malamig. Medyo warm. Tingnan natin ilog. Yung ilog lang naman gusto ko makita dito eh. Tahimik.
Ayun, nakirinig niyo ba yun? Malakas na ragasa ng tubig. Kasi minsan umaapaw yung tubig dito eh. Lalo na ng Odette, umapaw ang tubig dito. Halos malubog yung mga bahay dyan. Okay. Medyo lumiliwanag na ngayon. Kagabi, kahapon talaga grabe. Actually, may isang araw pa yun. Ilang araw na nag-uulan ng malalakas. Tapos, kahapon yung matindi. Maghapon, magdamag yun. Hindi tumitigil, talagang buhos ng buhos ang ulan ng malalakas. Ayan, ayan, malakas na naman ang hangin. Sana matapos na to. Madilim na naman dun banda. Ayan na. Ah, grabe oh. Ano to? Umapaw yung ano. Daloy siguro ng tubig yan oh. Oh, laki ng tubig oh. Siguro umapaw dito ang tubig. Kahapon. <clears throat> No? Galing bundok yan. Galing bundok yan tubig yan. Oo, grabe oh. Ha? Oh, ang gagaling. Ang lakas. Mababaw kasi ito eh. Dapat eh laliman para hindi aapaw. Yan, ito yung galing ano eh. Galing bundok. Ayan. Nung Odette, nagbarahan dito yung mga kahoy, malalaking kahoy, kaya umapaw talaga siya. Wow, lakas ng tubig eh. Natin. Ano, maliit kasi yung butas doon. Isang butas, isang tubong ano, kaya yung iipon ng tubig, dapat siguro dalawang butas yan. Ito lang pala yung butas dito oh. Ayan lang oh. Kaya naiipon ng tubig dito. Ay, dito doon. Dito naman, ayan. Wow, lakas eh. Diretso yan kila Junjun. Nalabas ang tubig. Kaya punta tayo dun. Ayun, naano na yung ano. So wala ito dati dito. Saan ito naputol? Dito. Parang ano pa yung ugat, lumabas ang ugat. Teka. Punta natin dun. Lakas ng ambon.
Pagtangka na yun. Humapay yung mga gabi. Dahil mga putol-putol dito. Oh, grabe. Damaga! Good morning!
Lakas talaga rin.
Grabe, ang daming putol-putol dyan. Punta natin dito. Daming naputol na ano, kahoy. Lakas. Ang lakas ng tubig. Nakaraan dyan, tuyo-tuyo ito. Yan, balik na tayo, baka abutin tayo ng ulan. Lakas ng hangin, ang grabe, no? Naghapay na yung mga birds of paradise. <clears throat> Grabe yung lakas ng hangin talaga, grabe talaga. Katakot. Parang siyang Odette. Ay, talaga, ang lakas ng hangin na yan. Buti nga ngayon, medyo lumiliwanag na. Ayan na. Hapay siya doon. Oh, tulang ano na to. Sapa. Ang dadaan dyan, oh. Tubigan na.
Galing po.
Morning. Para na ako nasa sapa nito.
Oo, di ba? Oh, tingnan mo itong mga talahib, oh. <laughs> Hapay. Ay, meron doon bahay, oh. Bahay ng Amerikano. Para na tayo nasa sapa. Daan ito, <laughs> dito sapa. Ang lakas ng ano. Ito na tayo kila Junjun. Tingnan natin kung ano na <coughs> nangyari doon sa kanila. Bata na aking ano, Crocs. Para na ako naglalaro sa ilog, ah. Wala ka na madaanan. Oh. Taas na tubig dito. <laughs> Saan tayo dadaan dito? <coughs> Puro tubig. Bagsak ang puno ng saging. Bagsak ang ano, palm tree. <coughs> Eh, pero mainit talaga yung ano. Mainit talaga yung hangin. Hindi siya malamig. Warm. Bakit kaya? Anong ano nun? Bakit ganon? Yung daan nagmistulang ano, sapa na. Kaya, pababa na doon kila Nay Pasit. Kamusta kayo kagabi? Lakas ng hangin kagabi, grabe.
Ay, tingnan mo, oh. Yung langka namin may mga bunga na.
Oh.
Bagsak.
Ay, oo nga, ano. Ang lakas, nakakatakot kagabi.
Amoy. Lalo pa kahapon ng tanghali.
Oo, grabe, ang lakas ano.
Sus, grabe. Ay, malakas pati ang ilog.
Pa.
Ito, puno.
Ay, umapaw ang ilog dito?
Hindi, yung oo, na ano doon sa culvert.
Ay, ito, no?
Mabuti nga, nakadaan din sila Junjun. Kasi ano na yung tubig eh.
Mukha na. Mataas na.
Oo, nagbaba na kamo. Ito, aray, kahapon ito. Grabe ito.
Para na tong sapa, ano?
Ay, tingnan mo. <laughs> Saging.
Grabe, sa hapay na yung mga saging eh.
Yan oh. Giba, giba.
Ala, yung tanim.
<laughs> Ano nga niya, sabi ko, yung langka kamo ang na ano ako, marami na sanang bunga.
<laughs> Sayang ano.
Ay, ubos.
Putol-putol.
Bagsak. Buti nga ang kuryente nila doon, hindi na ano ha.
Ay, dun sa taas, yung kuryente, medyo na ano ng pine tree.
Ano?
Sumabit, bumagsak yung pine tree.
Nabagsakan siya?
Na ano yung pine tree bumagsak na gano'n, yung ngayon yung kuryente, sabit.
Dapat kasi inano kagad nila sa paliko ba yan? Kasi minsan makaano sa tubig.
Kaya nga, andun na.
Oo, may mabuti lang kamo, brown out.
Oh, sabihan ko si sister. Kasi yung sa ano talagang,
Ano yung kagad nila ba? Akyatin ng paliko.
yung aso na yan, sa inyo ba yan?
Hindi po.
Kaya nga ligaw yan eh, no?
Kawa din nga dyan, pinapakain niya ni Weng.
Kakaawa. Oh?
Diyan nagatulog sa purok.
Kaya ang kaawa-awa pa. Nung ano nakita ko yung una, medyo mataba pa siya.
Oh, matagal na yan dyan eh. Diyan, nag-uwi.
Kaya nga.
Tapos na, siguro na ano sa ulan, umuwi dyan sa purok, pinapakain ni Weng.
Nakita ko yan nakatali, may tali sa katawan.
May talima sa katawan, natanggal na siguro. Ah, may yan pa rin oh.
Oo. Parang ano.
Kawa din. Yan, dyan, pinapakain sa purok yan.
Oo nga eh. Diyan dito sa may ano.
Oo, diyan natutulog.
Diyan, kaya nakita ko nga diyan siya natutulog eh.
Pinapakain niya.
Ah, buti naman. Kaawa eh, parang nakakawala lang sa ano, mukhang kakatayin.
<laughs>
<laughs> Mukhang pupulutanin to eh.
Nag-akyat din yung barangay kapon.
Dito sa atin.
Oo, nagtingin ng ano. Pero mayroong na anong sa Santa Lourdes na anim na pamilya na ano sa baha.
May likas.
Aywan ko.
Naanod.
Hindi rin, nailikas na kasi sa tubig. Kaya lang, ano si Polanco, yung kapitan, hindi makausap kasi nga walang signal, maano ang
Ay, kaya nga mahina ang signal eh. Kahit doon sa amin, wala din. Ay, grabe oh.
So, may tao rin sila lakad.
Ayan na nga. Ayan. Nakausap natin si Inay Pasit. Ayun. Sabi niya eh, yun na nga. Lakas daw talaga dito. Ito yung nagmistulang sapa. Kahapon, tanghali. So, yan, lalim na nga oh. Wala nang dadaanan. Nagmistula yan. Ayan, ayan, ayan. Ito lang naman titingnan natin dito eh. Ay, lakas ng sapa. Diretso to kila Junjun. Ayan. Talaga nakakatakot pag gabi. Nakakatakot talaga. Kala ko talaga yung guguho yung lupa doon sa likod namin. Buti na lang, hindi naman. Yun. So, yun lang. Tinitingnan natin kung ano nangyari dito sa kaganapan dito. Yan, balik na ako. Baka umulan pa eh. Yun.
Yun na, nakausap natin si Nay Pasit. At grabe daw talaga dito. Bagsakan yung mga puno niya. <laughs> Lakas ng hangin kasi, grabe talaga. Nakakatakot. Ayan, itong ano to, daan na to kahapon pala. Mistulang sapa na, mataas ang tubig. Ayan. Buti ngayon medyo humupa na. Pero ayan na, lumalakas na. Diyos ko po. Alay, ako'y tatakbo na. Bye-bye.